Rafael! Meron ka pa bang palabra de honor? Nakalimutan mo na ba yung sinabi mo sa akin? Pati buhay mo, ibibigay mo. Utang ng katawan, kaluluwa ang kabayaran. Rafael, kailangan makalabas dun si Esteban. Gawa natin ang paraan. Naku.
Martin, maganda na buhay ko ngayon eh. Sinabi ko naman sa'yo noon pa eh. Ayoko nang bumalik sa bilangguan eh. Gusto ko nang manahimik. Isa pa, mahirap yung gusto mong gawin, itatakas natin si Esteban. Kakarnihin tayo ng mga pulis kapag tinakas natin yan.
Kaya nga ako humihingi ng tulong sa'yo eh. Rafael, kompromiso lang. O sige, magtatapat na ako sa'yo. Yung 10 milyon na ibinigay sa akin ng mga anak ni Esteban para ipambayad doon sa mga tao sa Department of Justice, sinunog ko eh. Yung beach house na yan. Yan. Pinili ko yung rest house na yan. Saka iba pa mga properties. Kaya kailangan natin mailabas.
Naman, Martin! Bakit hindi mo ako nilapitan? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit mo ginawa yun?
Natatandaan mo ba kung saan ako galing? Rafael? Nung mga bata pa tayo, 5 kilometro ang layo na nilalakad natin papuntang eskwela. Ikaw nakasapatos. Ako nakatsinelas. Pero nung mamatay ang mga magulang mo, pareho na lang tayo nakatsinelas. Tapos bigla ka nawala. Pero nung pumutok ang pangalan mo bilang hired killer, abogado na ako. Pero alam mo ba, Rafael, nung nag-aaral pa ako na abogasya, lahat ng kaklase ko nakakotse. Ako lang naglalakad.
Nakikita nilang yun at yun din ang sapatos sa suot ko. Kulang na lang magpaa ako. Dahil pudpud ng swelas ang sapatos ko. Ramdam na ramdam kong init ng kalsadang nilalakaran ko. Tapos itatanong mo sa akin, bakit ko ginawa yon?
Higit pa dyan naranasan ko eh. Mabuti ka nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Eh ako, puro kamalasan ang inabot ng buhay ko. Namuhay akong parang hayop dito sa syudad. Mabuti ka nga nakatikim ka makatulog sa banig eh. Ako sa dyaryo lang ako natutulog. Umulan, umaraw, hanggang sa makatapos ako. Hindi lang nga sa pag-aaral. Dahil naging professional ako. Naging professional killer ako. Pero kahit kailan, hindi ako ng onsi ng tao. Wala akong pinag-interesan na pag-aari ng iba. Alis na ako.
Rafael! Meron ka pa bang palabra de honor? Nakalimutan mo na ba yung sinabi mo sa akin? Pati buhay mo, ibibigay mo. Utang ng katawan, kaluluwa ang kabayaran.